Oh, Lay, mahal! Asan ka? May pasalubong ako.
Mahal, dito sa kusina.
Salubong ako. Hindi naman kami dito. Si Lay, ayun. Bihira lang din kasi kami magkita. Kasi busy rin sa trabaho. Sige na. Maaga pa ako bukas. Love you too.
Mahal,
Oo, mahal.
may itatanong lang ako.
Ano yun?
Paano kung umuwi na si Tita?
Ano ka ba? Huwag mo ang pangunahan lahat ng bagay.
Ang sa akin lang, dapat handa tayo kasi hindi ko alam ang gagawin ko.
Mahal, basta ang isipin mo, mahalaga yung ngayon. Tara na nga, matulog na tayo.
Tao po. Lay? Chris? Lay? Chris? Lay?
Oh, sweetheart.
Hello, si Mar. Parang may nakakita ng multo. Hindi niyo ba yayakapin?
Ano? Namiss kita sobra.
Lay! May bago ko lang na yayakapin. Halika. May pasalubong ako sa inyo doon. Halika. Ay, oo. Kamusta na naman pala pag-aaral mo? Hindi ka naman ba pinababayaan ng tito mo?
Po, eh, okay naman po. Patapos na din po ako. Tapusin ko lang po yung niluluto ko.
Oh, namiss ko nga itong tito mo eh. At mimiss ko na itong ipagluto na paborito niyang ulam, yung kare-kare. Ano ba niluluto mo?
Kare-kare po eh, Tita.
Request mo, Tar?
Ha? Hindi, nagkataon lang siguro. Tara, sa kwarto, magbihis ka muna.
Sige, tara na.
Akin ang bago.
Ay, pagod na pagod na ako. O sige, nandito pa. Wala kami na pa rin ako. Saan tayo magkwento?
Lee! Ano ba? Baka makita tayo ng tita mo.
Bakit ano naman? Di ba ako naman yung pipiliin mo?
Lee, makinig ka. Hindi tayo pwede. Kasal kami ng tita mo. Tsaka, pamangkin na rin kita.
Wow ka? Tito figure ka na ngayon. Bakit? Mas masarap si tita kaysa sa akin? Sawa ka na ba sa mas bata? Kaya balik ka na naman sa makunat na matanda. Sa bagay, may pera si tita kaya mahal mo pa. Pero kapag wala na ano, diring-diri ka na?
Bakit hindi kaya tayo magkwentuhan tatlo? Parang hindi niyo naman ako pinagchichismisan nang nakatalikod. Okay? Lay?
Mahal, sweetheart.
Ano ka ba, Chris?
Sweetheart, magpapaliwanag lang ako.
Para saan? Don't worry. Matagal ko nang alam. Kaya ko nga kayo sinapresa eh. Bakit? Akala mo ba hindi ko alam yung tungkol sa inyo ng kapitbahay natin?
Kapitbahay?
Hindi niya alam? Hindi niya kilala? Sa bagay, ganyan naman talaga yan eh. Sa mga pambababae niya. Alam mo, gusto ko sanang magalit eh. Gusto ko magwala. Lalong-lalo nga ng babae ka. Pamangkin pamanding kita. Kapatid ko ang nanay mo. Pero siguro kasalanan ko. Dahil alam ko na babaero tong lalaking to. Na kahit poste na may butas, papasukin niya.
Tart, patawarin mo ako. Inakit lang naman ako ng pamangkin mo eh.
Kapal naman ang mukha mo. Hindi ka kagwapuhan, oy. Pinatulan lang kita kasi may pera ka. Sama kayong dalawa.
Tart, patawarin mo na ako. Promise. Aalagaan na kita. Mamahalin kita. Magbabago na ako para sa'yo. Patawarin mo lang ako.
Alam mo, Chris, alam mo, mahal na mahal kita. Ilang beses na kita pinatawad. Pero ilang beses mo pa ulit-ulit ako niloloko at sinasaktan. Kaya please, Chris, tama na. Gusto ko nang maging maayos sa buhay ko. Pagod na ako masaktan ulit. Kaya kung talagang mahal mo ako, please, iwan mo na ako. Okay. Umalis ka na.